Ngayong araw guys, may panibago na naman tayong resepeng lulutuin. Ang lulutuin nga pala natin guys dito ay baboy na sinigang sa kamatis. Yung palang hindi pa nakakasubok ng mga ganitong luto, pwede nyo tong subukan at siguradong garantisado at hindi kayo magsisisi. Dahil nga malamig ang panahon guys, ito ang naisipan kong lutuin. Naghanda na ako dito ng sibuyas at bawang at hiniwa-hiwa ko na rin. Hinanda ko na rin itong karne at saka gulay natin. Siyempre, hindi natin kakalimutan dapat ang ating kamatis kasi yan ang magsisilbing pang-asim dito sa sinigang na baboy natin. Naggisa na nga tayo dito ng bawang guys, at nung masunog na ang bawang, sinunod ko na rin ang sibuyas. Pag nga pala ako nagigisa guys, inuuna ko talaga ang bawang bago ang sibuyas. Inilagay ko na nga din dito ang kamatis. At sinunod ko na nga dito itong ating karneng baboy. Pag nga pala kayo guys magluluto nito, siguraduhin yung lutong-luto yung kamatis para yung asim ay lasang-lasa dun sa sabaw natin. At matapos ko ngang halo-haloin, nilagyan ko ng anting kulanting. Yan nga pala guys ang sekreto ng luto ko kaya sumasarap. Nilagyan ko na rin ito ng madaming paminta. Gumagamit nga pala ako guys ng pamintang durog. Kasi guys, lagi namang nadudurog ang puso ko kapag nagmamahal ako. Ay, sana all, sana all. Matapos nga yun guys, tinakpan ko ito at saka binuksan ko. Kasi ito ay kumukulo na. Grabe naman, matapos kong takpan, binuksan. Pero ayos nga lang yan at ating sasabawan. Medyo madami nga pala ditong sabaw ang ating ilalagay kasi mahilig akong humigop ng sabaw. Matapos nga guys ang ilang minutong paghihintay, ang ating sabaw ay kumulo na kaya isinunod na natin agad dito ang ating mga gulay. Pagkalagay ko nga guys nitong mga gulay ay agad ko na rin hinango kasi gusto ko guys sa gulay ay hindi yung masyadong luto. At syempre guys, hindi matatapos to kung hindi natin titikman.
Ayan mga idol, tikman na natin yung niluto natin. Yun, no? Init. Init pa mga idol. Ayos. Saktong-sakto to mga idol dahil malamig ang panahon ngayon dahil malapit na ang Pasko. Sabaw. Napakasarap. Kain po mga idol. Ito ang ating gulay mga idol. Saktong-sakto yung kamatis sa ating niluto. Yun.
At yun nga guys, ay samahan nyo akong kumain. Hindi na nga pala ako dito nakapagpigil guys. Binuhos ko na yung sabaw. Kasi guys, napakasarap talaga nito. Paki-comment naman guys kung natikman nyo na yung mga ganitong luto. Dito nga ay kitang kita nga yung aking malalaking subo. Hirap na hirap nga pala ako dito guys kasi yung isa kong kamay ay may hawak na camera. Kasi nga hindi pa ako kumpleto sa mga gamit ko pagbablog. Hayaan nyo guys, sa mga susunod kong video mas gagandahan ko pa ang mga kuha. Pero bago nga ang lahat, huwag mong kalimutan mag-like and share sa ating video. Paki-follow na rin ang mismong page ko. Maraming salamat sa mga nanood. Bye-bye!